Good afternoon po sa ating lahat mga kabayan. Bago tayo sasabak sa pag-akyat mamaya or hindi natin alam mga kabayan kung anong magaganap, kain po muna tayo to make sure na busog ang lahat po mga kabayan. Kasi minsan malipasan ng gutom, minsan late na yung lunch natin. Yung lunch nagiging merienda, yung almusal na nagiging tanghalian. Ganon po mga kabayan. So ngayon, bago mag twelve noon ay kakain po muna tayo. Yan.
Dito kami kakain sa ilalim ng tulay ng S C T X. Yan. Dito kami kakain kasi doon sa lahar mamaya sobrang init at walang mga puno, kaya dito medyo malilim, kaya dito kami kakain. Pipicture muna sila.
Tambay, tambay sa ilalim ng tulay.
At kasama pa rin po natin ang Sarah Q T V. Yan.
Ang pagbabalik.
Ang pagbabalik ni Sarah Q T V. Ipapakita ko lang yung mga bigas na ipamigay namin mamaya. Ito yung mga bigas na ipamimigay mamaya. Yan. Yung ibang groceries andun sa likod ng pick up.
O, pray na.
Po, andito na naman po kami. Magandang tanghali po sa inyo. Sana po, Panginoon, basbasan mo po itong aming grasya ang binigay mo. Lahat po ng nandito sa, sa mga loob ng sasakyan, basbasan mo po na alam po namin na dagdagan mo yan. Panginoon, yan po ang tanging hiling ko sa iyo.
Sa pangalan, matamis na pangalan ng ng Jesus naming Panginoon. Amen.
So, ayan, kain po tayo mga kabayan.
Kung wala yung Panginoon,
Let's eat. O, kuha na kayo, daddy. Kanya-kanya na.
O, mami po. Kuha na po.
O, kuha na kayo.
wala yung Panginoon, kakain tayo.
May kutsara dyan.
Pa?
Kung walang Panginoon, kakain tayo.
Wala tayo. Mami, di. Kuha na po kayo.
Huling lalaban na naman tayo.
Kain, kumain kayo ng marami kasi mapapalaban na naman kayo mamaya.
Mapapalaban na naman tayo.
Now and forever.
Forever now.
Kaya,
Kakantahin mo na naman, mami.
Forever now. Sabi mo magkanta. Lagi now.
Magpulbos ka na lang.
Magpupulbos na lang ako.
Pulbos na lang, pulbos.
Ah, ka- mga kababayan, kain po, lunch. You eating? Come here, the lunch. The lunch. And twelve o'clock.
In the evening?
Come here. <laughs> Sorry, come here. Ito naman,
Tuloy talaga.
ano? Luzon, Visayas, Mindanao. Everyone, everybody, all the world. Come here. Ang hindi kakain, magiging kamukha ko kayo.
Dito ka po, Mami Dio. Kakain lang kami. Ang hana?
Saan po? Wow! Ikaw, Mami Ni Nitsa, meron ka na ngayong boyfriend ah.
Ayan po kayo.
ito po si Barbie. Ang apelido, ang apelyido niya ay Q.
Barbie. Apelido ko ay cute.
Apelyido Q, Barbecue. Ito siya.
Barbie cute.
Okay, pasok. Ayan, kasama na po natin muli sa Q T V, please. Ting adikain. Salamat po.
Ang daming money.
Ayan, may bigas na, may groceries.
Mukhang maingay ito sa bahay, no? Ate, no? Kayo sa online, kundi maghihiwalay. O, anong mensahe mo sa mister mo, Ate Maris? Maris ba?
Dapat matugtog.
Ha? Anong mensahe mo kay... Mukhang mabait si mister mo, ha? Mabait ba? O. Inuumbag mo si Ate Marilyn? Sa gabi.
Daming tanglad.
Gabi lang.
Ayun, sa gabi lang.
Ang daming tanglad dito.
Yun ang labing-labing ng mag-asawa, hindi yung sinasaktan o inuumbag.
Ito, tanglad.
Yun yung malala.
May tao na yung pinakahuli? Yung may duro? O, itanong mo na. May tao ba doon sa last?
Yes, yan.
Oh. Bahay ng tatanong sa
Okay tayo?
Ay, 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 ay.
Ah, yung...
Wakay na, wakay!
Sa Kapampangan, Malakbe.
Atin mo, wala na dito.
Eh, hindi pala kung inog, Tagalog.
Hinog na po ito, hinog na po ito.
Wa, hinog na yan. Hindi, hindi pa.
Nakakalason po ba ito?
So, gagawin natin.
Hinog na yan.
Nakakalason po ito?
Ako naman, anak ko.
Tinikman ko po.
Ha?
Tinikman ko.
Ninulog mo.
Malasong ka.
Hindi mo na nakikita mo.
Hindi naman po.
Ay, ama.
Pero parang sumasakit yung ulo ko.
Ito, dapat kainin mo, ikaw naman. Hindi ko naman.
Hindi kasi nagtanong lang ako.
Dinulok mo. Ay, ika.
Dapat nagtanong ka muna.
Oh, dapat nagtanong ka muna sa amin. Bunga ng kahoy, kakainin mo. Ay, hindi, gano'n.
Doon mo sa may, doon sa may, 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 sa may kumot mo.